Mula nang kumalat ang balita tungkol sa paghihiwalay nina Jak Roberto at Barbie Forteza noong 2 ng Enero, nanatiling tahimik si Jak at hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag hinggil sa dahilan ng kanilang breakup. Bagamat maraming haka-haka at tanong mula sa mga tagahanga, pinili ng aktor na hindi magsalita tungkol sa issue, at mas pinili niyang mag-focus na lamang sa mga bagay na nasa harap niya. Kamakailan, naging usap-usapan naman si Jak nang mag-guest siya sa isang segment ng It's Showtime at maging isa sa mga hurado sa isang segment ng kilalang noontime show. Sa pagkakataong iyon, naranasan niyang maging bahagi ng Sexy Author Team, isang segment kung saan siya, kasama sina Chie Filomeno at Chelsea Manalo, ay nagbigay ng kanilang mga opinyon at komento sa mga sexy binibini na lumaban sa segment. Habang binabaybay ang segment, hindi nakaligtas sa mga viewers ang pagiging komportable ni Jak at ang saya niyang ipinakita habang ginagawa ang kanyang papel bilang hurado. Isa sa mga pinaka-inaabangan ng mga tao ay ang kanyang banat kay Sexy Babe Jill. Nagbigay siya ng sweet na pick-up line at sinabi, "Bagay tayo Jak and Jill," na siyang nagbigay ng kilig sa mga manonood at nagpasaya sa buong studio. Tulad ng inaasahan, bilang pambansang abs, hindi rin nakaligtas sa mga kilig na fans ang bawat galaw ni Jak. Sa kabila ng kanyang pagiging tahimik tungkol sa kanyang personal na buhay, nagpatuloy ang kanyang pagiging isang makulit at charming na personalidad sa show. Hindi rin pinalampas ni Jak ang pagkakataon na magpasample sa dance floor, na ikinatuwa ng mga kasama niyang hosts tulad nina Jackie Gonzaga at Lassy Marquez, na inaabangan ang kanyang moves at pasabog sa dance segment. Dahil sa kanyang guesting, nagkaroon ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens at viewers. Marami ang natuwa sa kanya at nagbigay ng positibong feedback sa kanyang pagiging professional at magaan na personalidad. Ngunit, may ilang mga nagbiro at nagsabing mukhang naka-move on na si Jak mula sa kanyang breakup kay Barbie, at tila nagiging mas flirty na siya ngayon sa publiko. Ayon sa isang netizen, "Naka-move on na si Kuya, tila nagpi-flirt na siya," na naging isang paboritong punchline sa mga komentaryo. Kahit na ang mga ganitong klase ng reaksyon ay may halong biro, hindi maikakaila na ang pag-guest ni Jak sa It's Showtime ay nagbigay ng konting saya at aliw sa mga tao, at nagsilbing pagkakataon para makalimot muna ang mga fans sa mga isyong personal sa buhay ng aktor. Sa kabila ng lahat ng ito, malinaw na pinili ni Jak na magpatuloy sa kanyang buhay at ipakita ang masayang aspeto ng kanyang personalidad sa publiko. Ang pagkakaroon ng mga guesting tulad ng sa It's Showtime ay isang paraan para mapanatili niyang buhay ang kanyang career at magbigay kasiyahan sa kanyang mga tagahanga. Sa ganitong paraan, kahit na may mga personal na pagsubok, patuloy pa rin siyang nagbibigay ng saya at inspirasyon sa mga tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?